Istorya Tagalog Horror Stories.
Magandang umaga po dito sa Vancouver at magandang gabi po dyan sa Pilipinas. May nais po akong ibahagi na kwento at ang kwentong ito ay ibinahagi lang din sa akin ng aking pinsan na itago na lang natin sa pangalang Monique. Si Monique po ay biktima ng gayuma ng panahong nasa Pilipinas po kami. Isa po siya sa buhay na patunay na ang gayuma ay totoo. Maganda po ang pinsan ko at masasabi kong marami ang nagkakagusto sa kanya. Hindi ko na po babanggitin ang eksaktong lugar para na din po sa kapakanan ng pamilya ko at ng aking pinsan. Sa taong 2000 nang dumating sa aming probinsya ang lalaking papangalanan ko na lang pong Leo. Hindi po ito ang totoong pangalan niya. Kasama ang kanyang pamilya at ayon pa sa sabi-sabi ng mga kapitbahay ay galing umano ang mag-anak sa syudad. Nakaugalian na kasi sa aming bayan na ito na kapag may bagong dating ay aming magiliw na i-welcome bilang mga bagong kapitbahay. Nagtungo kami sa bahay ng bagong salta sa aming lugar at nakilala namin ang kanyang pamilya. Mabait naman sila at magiliw na mga tao, kaya hindi mahirap sa amin na sila'y makapalagayan ng loob. Makalipas ang ilang buwan, may dumating na lalaki sa bahay ng pamilyang iyon. Yung bagong lipat na mag-anak. Nakilala namin ang lalaki sa pangalang Elmo. Hindi niya tunay na pangalan. Ayon sa kanila, malayong kamag-anak nila ito at galing pa sa syudad para magbakasyon dito. Natawa pa nga ako nang mapagkatuwaang pagkwentuhan ng mga pinsan ko ang lalaking dayo kung bakit ganoon ang itsura nito. Nagtanong pa ang isa kong pinsan na kung ganoon daw ba talaga ang itsura ng mga taga-syudad. Hindi hamak daw na mas may itsura pa umano ang mga kabataan sa amin na magsasaka. Mangingisda daw ba ito sa syudad? Gawa ng mukhang umano itong mangingisda. Napagalitan ko pa sila at tinanong ko kung ano ang masama sa pagiging mangingisda. Marangal at malinis na trabaho iyon. Wika ko pa sa kanila.
Sinabi ko pang huwag silang masyadong manglait sa tao dahil baka subukin sila ng Panginoon at isa sa kanila ang magiging kasintahan ni Elmo na isang dayo. Sabay naman silang napangiwi at tila ba diring-diri sa sinabi ko. Napailing na lang ako at napakamot ako ng ulo. Nagbabala pa ako na baka kainin nila ang sinabi nila nang magtawanan sila. Sakto namang napadaan si Elmo at sabay kaming napatingin sa kanya. Ngumiti ako sa kanya at siya na may kumaway. Pagkalayo ng kawawang si Elmo ay tinukso nila ako na mukhang ako umano ang makakatuluyan ni Elmo. Bagay na hindi ko naman tinutulan. Ang sabi ko na lang, ano naman kung siya ang mapapangasawa ko? Mukha namang masipag si Elmo. Dahilan para umakto sila na tila nandidiri. Sa 13 ng buwan ng Agosto, taong 2000, pangalawang buwan na ni Elmo dito sa aming bayan. Ito rin ang araw na hindi ko makakalimutan at hindi namin inaasahan. Maulan pa ng panahong iyon at tila ba maging ang langit ay nakikidilamhati sa aming nalaman. Nabalitaan naming si Monique at Elmo ay magkasintahan na. Gusto ko pang sisihin ang sarili ko ng mga panahong iyon na ako ang dahilan kung bakit nangyari ang lahat ng ito. Naisip kong tila ba nagdilang anghel pa ako. Nagwala naman ang ina ni Monique dahil hindi niya kayang tanggapin na ang kanyang anak ay nagkagusto sa hindi kaaya-ayang tanawin. Maganda kasi ang angka ng ama ni Monique, kaya naman pinag-aagawan ang kagandahan niya dito sa amin. Bago po tayo magpatuloy, ako po'y nakikiusap sa aking mga tagapakinig na patuloy niyo pong suportahan ang ating channel na Istorya ni Jay. Paki-like and subscribe na po ang ating channel dahil ito po'y malaking tulong upang mapalago pa ang ating YouTube channel. Maraming salamat po. God bless. Kaya naman halos magulantang ang buong bayan sa nabalitaang ang isang napakagandang babae ay nagkagusto sa isang hindi kagandahang lalaki. Ilang beses na po naming tinangkang sila'y paghiwalayin. Ngunit ayaw ng aking pinsan at nagsabi pa siyang magpapakamatay siya kapag naghiwalay sila ni Elmo.
Pinaliwanag ko naman sa aking tiya na ina ni Monique na baka naman mahal talaga ni Monique si Elmo. Si Elmo kasi kapag pisikal na anyo ang pag-uusapan ay wala talagang makikitang maganda sa kanya. Hindi siya magandang lalaki kaya ang masasabi mo talaga na ano ba ang nakain ni Monique. Ngunit kalaunan, naisip ko rin na baka naman mabait si Elmo at yan ang nagustuhan ni Monique. Lumipas pa ang mga araw, nakikita ko kung gaano kasaya si Monique sa piling ni Elmo. Minsan nang sinabi ni tita na ina ni Monique na iwanan niya si Elmo. Ngunit away lang ang nagaganap sa kanilang dalawa. Malaki din ang pinagbago ni Monique simula nung maging sila ni Elmo. Lagi na mainit ang ulo nito kapag madinig lamang na pinagtatawanan o pinag-uusapan naming magpipinsan si Elmo. Lalo na't pag may kasamang panglalait. Dumating na sa punto na naglayas si Monique. Sumama siya kay Elmo sa syudad. Hindi na nakialam ang kanyang ina dahil sa takot na magpapakamatay siya kapag nilayo si Elmo sa kanya. Dahil puno ng pagtataka sa nangyari kay Monique, nagpasya kaming ipagamot ito at doon namin nalaman na si Monique ay ginayuma ni Elmo. Isa palang manggagayuma si Elmo at si Monique ang kanyang napusuan. Sabi ng albularyong aming nilapitan, si Monique lang ang makakaputok sa huwad nilang pag-iibigan. Kapag mabuntis si Monique ay doon pa lang niya mapuputol ang gayuma ni Elmo. Pinilit kong makapunta sa syudad. Binigay ng malayong kamag-anak niya ang kanyang adres sa syudad. Kasama ng dalawa kong pinsan na lalaki ay bumiyahe kami pa syudad kung nasaan si Monique. Mahigit kumulang sa 5 oras ang aming biyahe. Ilang oras din ang biyahe namin bago namin marating ang lugar nila Elmo at Monique. Pagkababa sa terminal ng bus ay sumakay pa kami ng tricycle. Higit kumulang kalahating oras din ang biyahe ng tricycle. Nasa liblib na lugar ang bahay ni Elmo. Hindi ko maisip kung paano nakaya ni Monique na araw-araw na buhay sa ganitong lugar.
Agad kaming sinalubong ni Monique nang makarating kami. Wala daw umano si Elmo at nasa palengke umano ito. Halos mangiyak ako nang makita ang itsura ni Monique. Ang dating ganda niya, ngayon ay nagbago na. Tila ba inalila siya ng husto sa kanyang itsura na mapayat na halos butot balat na lamang. Sinabi ko sa kanya ang tungkol kay Elmo. Ngunit tulad ng dati ay inaway din niya ako. Mahal na mahal umano niya si Elmo at alam niya sa kanyang sarili na mahal niya ito at hindi daw umano niya kayang mawala ito sa kanya. Hinayaan ko na lang si Monique. Itinatak ko na lang sa aking isip na totoo talaga ang pagmamahalan nila. Umuwi kami sa probinsyang bigong madala o maiuwi si Monique. Makalipas ang isang buwan, nalaman kong buntis si Monique. Nangayayat lalo umano ito ayon sa malayong kamag-anak ni Elmo. Ilang buwan pa ang lumipas at nabalitaan naming nanganak na si Monique. At ayon pa sa malayong kamag-anak ni Elmo, madalas na umano mag-away ang dalawa at tila ba diring-diri na umano si Monique sa lalaki. Isang araw, tila ba nadinig ng langit ang aming hinain. Umuwi si Monique sa probinsya, dala ang kanyang anak na lalaki at ang mga gamit nito. Tinanong pa namin kung nasaan si Elmo at doon ay umiyak siya ng umiyak. Hinayaan na lang namin siya hanggang sa nagkwento na siya. Ayon kay Monique, pagkapanganak niya ay tila ba nagtataka umano siya kung paano siya nagbuntis at sino ang ama. Tila umano nawala ang kapiraso ng kanyang alaala. Nang malamang si Elmo ang ama ng bata, ay nakaramdam umano siya ng pandidiri, ngunit hindi siya nagpahalata dahil hindi niya matandaan kung bakit ito ang naging asawa niya. Pagka-uwi nila ng bahay, ay doon niya nadiskubre ang nakakadiring gawain ni Elmo. Nagtitimpla ito ng kape at huling-huli niya ang ginagawa nito. Ang kanyang pinaghubarang underwear ay binabad niya sa kumukulong tubig at yun ang hinalo sa kape. Saka tila dinadasalan ni Elmo. Halos masuka si Monique sa nasaksihan, ngunit hindi siya nagpahalata. Pagkabigay ni Elmo sa kape niya ay nagpaalam muna itong maliligo lang. Pagkaalis nito ay agad na tinapon ni Monique ang kape.
Isang araw, naglalambing si Monique na magbakasyon muna sa amin. Tinanong pa niya kung sasama ba si Elmo, ngunit ayon dito ay marami pa siyang aasikasuhin at susunod na lamang. Kinabukasan, nagpasya kaming ayusin ang aming mga visa at passport at kami ay lilipad pa ibang bansa para makalayo na kay Elmo. Dala ang bata ay nagtungo kaming lahat dito sa Vancouver. Binenta namin ang bahay sa Pinas. Nagpakasal si Monique sa kanyang kasintahan dito sa Vancouver at meron na silang isang anak. Mahal naman ni Monique ang anak ni Elmo dahil lumaki naman itong mabuting bata. Sa ngayon, wala na kaming balita tungkol kay Elmo. Kung nasaan na ito at ano na ang nangyari sa kanya. Basta kami ay masaya na at pilit na ibinabaon sa limot ang ginawa ni Elmo. Si Monique naman ay wala nang balak bumalik sa Pilipinas dahil sa takot na balikan siya ni Elmo. Nauunawaan naman namin siya dahil hindi naman madali ang kanyang pinagdaanan sa kamay ng isang manggagayumang dayo. Nasa bahay kami ng brother-in-law ko, just 2 blocks away mula sa aming bahay. Malaki yung bahay nila, dalawang palapag at may malaking garahe na kasya ang 4 na sasakyan. Every time na papasok kami doon sa loob ng bahay, talagang sobrang bigat ng pakiramdam. Lagi pang madilim sa bahay nila. Dim light lang ang mga ilaw nila. Kahit electric fan, hindi sila mahilig magbukas. Iniisip ko dati, kaya mabigat yung pakiramdam sa bahay nila dahil madalas talaga mag-away yung mag-asawa. Ang anak nila ay isang 16 years old at isang 14 years old. Hindi ako matatakotin pero mailap ako sa bahay nila dahil ang bigat talaga sa pakiramdam. One time, pinagstay nila kami sa bahay nila for 3 nights dahil mag-out of the country sila. Since malapit lang naman sa amin, sa gabi lang kami nag-i-stay doon pag matutulog na. Pagkatapos ay pag maliwanag ay uuwi na kami. Sa baba lang kami natutulog dahil ayaw naming umakyat sa taas. Medyo creepy kasi ang feeling sa taas. Unang gabi, hindi ako makatulog. Yung asawa ko, night shift pa at work from home lang.
Nakahiga lang ako pero buong gabi akong hindi nakatulog. Sabi ko baka namamahay lang ako, pero hindi naman nangyayari sa akin yon sa ibang bahay na nag-sleep over ako. Pangalawang gabi namin, same situation. Hindi pa din ako makatulog. Yung asawa ko ay nakaharap sa may kitchen area habang nagla-laptop. Tinawag niya ako around 3 a.m. Ang sabi niya, may nakita siyang shadow na dumaan. Sabi ko baka guni-guni lang niya iyon. Maya-maya ay tinawag niya ulit ako. Tinanong kung gising pa daw ako. Tinanong ko naman siya kung bakit. Dumaan na naman daw yung shadow. Ang ginawa ko, umupo na ako at nakipagkwentuhan na lang sa kanya habang nagtatrabaho siya. Huling gabi na nagstay na kami. Ganun pa din yung nangyayari. May mga nadidinig at nararamdaman din kaming mga yabag ng paa sa taas. Kahoy kasi ang sahig sa taas kaya dinig namin. Sa 3 gabi na nagstay kami doon ay hindi ako nakatulog. Pag-uwi namin ng 6 a.m., pag maliwanag na saka ko sinasabayan matulog yung asawa ko. Naging night shift din ako for 3 days. Yung anak ko, kapag umaga ay iniiwan muna namin sa father-in-law ko para makatulog kami. Ito yung mas creepy na part. Pag-uwi ng family ng brother-in-law ko, nasa bahay pa nila kami at pag-akyat nila, tinulungan namin sila mag-akyat ng gamit sa kwarto. May nakita kaming maliliit na footprints sa sahig. Imposible dahil wala silang maliit na anak at yung anak namin na 5 years old, kasama lang namin lagi sa baba. Simula sa may veranda ng master's bedroom hanggang sa common CR sa second floor. Tatlo kasi yung kwarto ang meron sa taas. Unang kwarto na nadadaanan ay master's bedroom at nandoon yung veranda. From master's bedroom, nasa kabilang dulo naman ng second floor yung common na CR. Which is imposible din na may makapasok dahil nakalock yung pinto sa veranda at mga kwarto sa taas. Lahat ng pinto sa taas ay pinalock namin sa kanila dahil wala namang kaming balak na umakyat. Simula noon, pumupunta na lang kami sa bahay nila pag may okasyon, pero hindi na kami nag-o-overnight.
Ang bahay ng aking lola ay matanda na. Dito na lumaki sina mama ko simula pagkabata. Ang isa sa karanasan ko nung bata pa ay kinukuha ako ng Black Lady sa aking panaginip. Sobrang vivid nito at ang lugar kung saan niya ako kinukuha ay sa may dulong part ng bahay ng lola ko kung saan sobrang tahimik. Dito, pilit niya akong sinasama. Sobrang dark ng energy na nakita ko sa kanya. Lumaban ako at hindi ako sumama sa kanya. Kinuwento ko ito sa aking ina at buti na lang daw ay ganoon ang ginawa ko. Ang nakakatanda ko ding kapatid ay nagsabi sa akin na may nakikita siyang black lady sa bahay ng lola ko. Totoo nga ang lahat ng pangyayari at hindi lang ito iniisip lang sa panaginip. Ang kapatid ko ay nakakakita talaga ng mga hindi natin nakikita. Ang sabi niya sa akin ay meron din siyang nakikita na isang matandang lalaki sa abandoned part ng bahay. Itong part na to ang pinakatahimik talaga at walang tao. Naka-experience na rin ako noong bata ako na makarinig ng isang matandang lalaking tumatawa tuwing madaling araw. Ito siguro ang lalaking tinutukoy ng kapatid ko na nakikita niya. Kahit ang kasambahay namin noon ay nadidinig din itong tuwing madaling araw. Sina lola at mama ko rin ang nakadinig nito. Tila nagpaparamdam lang ito tuwing tahimik ang paligid. Sobrang creepy ng tawa nito na tila galing sa ilalim ng lupa. Bata pa ako noon kaya natakot na akong gising pa tuwing madaling araw. Ang isa pa ay ang tikbalang na sumipa sa pinto ng pinsan ko dati. Ang kanyang asawa ay naihian yata ang tikbalang noong lasing ito. Kaya galit na galit daw ito at sinipa ang pintuan nila. Ang pagkakaalala ko ay nakita rin ito ng aking kapatid noon. Noong bata pa ako, ay sinama ako ng mga kalaro ko sa bahay ng lola ko para maglaro kami doon. Ang sinabi ng iilan sa kanila ay may gumagalaw daw sa mga nakadisplay na figurines. Medyo maraming figurines ang nakadisplay at may shelf din sila. Hindi ko naman nakita ang tinutukoy nila. Basta nagtakbuhan na lang sila palabas ng bahay. Ako naman ay naiwan sa loob, pero dahil sa gulat ay sumama na rin akong tumakbo palabas noon.
Istorya Tagalog Horror Stories.